ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Mayroon sa mga may kasulatan na kung magtitiwala ka sa kanya ng isang bunton na salapi ay magsasauli siya nito sa inyo. Mayroon sa kanila na kung magtitiwala ka sa kanya ng isang dinar ay hindi siya magsasauli nito sa inyo, malibang hindi ka tumigil sa kanya ng paniningil.
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Iyon ay dahil sila ay nagsabi, wala sa aming kasalanan kaugnay sa mga iliterato. Nagsasabi sila hinggil kay Allah ng kasinungalingan samantalang sila ay nakaalam.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Bagkus, ang sino mang magpatupad sa kasunduan sa kanya ay nangilag magkasala, sapagkat tunay na si Allah ay umiibig sa mga tagapangilag magkasala.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله
Tunay na ang mga bumibili kapalit ng kasunduan kay Allah at mga sinumpaan nila ng isang kaunting panumbas. Ang mga iyon ay walang bahagi ukol sa kanila sa kabilang buhay. Hindi kakausap sa kanila si Allah.
ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Hindi siya titingin sa kanila sa araw ng pagbangon at hindi siya magbubusilak sa kanila. Ukol sa kanila ay isang pagdurusang masakit.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب.
Tunay na kabilang sa kanila ay talagang isang pangkat na pumipilipit na mga dila nila sa pagbasa ng kasulatan upang mag-akala kayong iyon ay mula sa kasulatan samantalang iyon ay hindi bahagi ng kasulatan.
ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na nagsasabing iyon ay mula sa ganang kay Allah, samantalang iyon ay hindi mula sa ganang kay Allah at nagsasabi hinggil kay Allah na kasinungalingan samantalang sila ay nakaalam.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن
Hindi naging ukol sa isang tao na magbigay rito si Allah ng kasulatan, kapamahalaan at pagkapropeta. Pagkatapos magsabi ito sa mga tao, kayo ay maging mga mananamba para sa akin bukod pa kay Allah.
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Bagkus magsabi ito, kayo ay maging mga paham dahil kayo noon ay nagtuturo ng kasulatan at dahil kayo noon ay nag-aaral.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Ni mag-uutos ito sa inyo na gumawa kayo ng mga anghel at mga propeta bilang mga Panginoon. Nag-uutos ba ito sa inyo ng kawalang pananampalataya matapos noong kayo ay naging mga Muslim?
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به لتؤمنن به ولتنصرنه.
Noong gumawa si Allah ng kasunduan sa mga propeta na nagsasaad, talagang ang anumang ibinigay ko sa inyo na kasulatan at karunungan, pagkatapos may dumating sa inyo ng isang sugo na tagapagpatotoo para sa taglay ninyo ay talagang sasampalataya nga kayo rito at talagang mag-aadya nga kayo rito.
قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Nagsabi siya, kumilala ba kayo at tumanggap ba kayo kaugnay roon sa kasunduan sa akin? Nagsabi sila, kumilala kami. Nagsabi siya, kaya sumaksi kayo at ako ay kasama sa inyo kabilang sa mga tagasaksi.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Kaya ang sino mang tumalikod matapos niyon, ang mga iyon ay mga suwail.
أفغير دين الله يبغون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Kaya ba sa iba pa sa relihiyon ni Allah naghahangad sila, samantalang sa Kanya nagpasakop ang sinumang nasa mga langit at lupa sa pagkukusang loob at pagkasuklam, at sa Kanya sila pababalikin?
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم
Sabihin mo, sumampalataya kami kay Allah sa anumang pinababa sa amin at sa anumang pinababa kina Abraham, Ismael, Isaac, Jacob, sa mga propeta, mga liping Israel, sa anumang ibinigay kina Moises at Jesus at sa mga propeta mula sa Panginoon nila.
لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Hindi kami nagtatangi-tangi sa isa sa kanila at kami sa Kanya ay mga tagapagpasakop.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ang sinumang naghahangad ng iba pa sa Islam bilang relihiyon ay hindi ito matatanggap mula sa Kanya at siya sa kabilang buhay ay kabilang sa mga lugi.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Papanong magpapatnubay si Allah sa mga taong tumangging sumampalataya matapos ng pagsampalataya nila at sumaksi na ang sugo ay totoo at dumating sa kanila ang mga malinaw na patunay? Si Allah ay hindi nagpapatnubay sa mga taong tagalabag sa katarungan.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين
Ang mga iyon, ang ganti sa kanila ay nasa kanila ang sumpa ni Allah ng mga anghel at ng mga tao ng magkakasama.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Bilang mga mananatili roon, hindi pagagaanin sa kanila ang pagdurusa ni sila ay palulugitan.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Maliban sa mga nagbalik loob matapos na iyon at nagsaayos sapagkat tunay na si Allah ay mapagpatawad, maawain.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Tunay na ang mga tumangging sumampalataya matapos ng pananampalataya nila, pagkatapos nadagdagan sila ng kawalang pananampalataya, ay hindi tatanggapin ang pagbabalik loob nila. Ang mga iyon ay ang mga naliligaw.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به.
Tunay na ang mga tumangging sumampalataya at namatay samantalang sila ay ang mga tagatangging sumampalataya ay hindi tatanggapin mula sa isa sa kanila ang kasukat ng mundo na ginto at kahit paman ipantubos niya ito.
أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Ang mga iyon ay may ukol sa kanila na isang pagdurusang masakit at walang ukol sa kanila na anumang mga tagapag-adya.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Hindi kayo magtatamo ng pagsasamabuting loob hanggang sa gumugol kayo mula sa naiibigan ninyo ang ginugugol ninyo na anuman, tunay na si Allah rito ay maalam.